Hello mga Karelax at magandang araw po sa inyo lahat dyan. Ngayon ay nakauwi na ako sa bahay. So, di ba nung last nagpaalam ako sa mga crayfish kong mga alaga. So, ngayon nakabalik ako sa bahay. Siguro mga 10 months ako nawala. So, bibisitahin ko yung mga alaga kong crayfish kung ano na nangyari sa kanila. Buhay pa ba? O mayroon pang natira? So, samahan nyo ako. Let's go mga Karelax! Ito na yung crayfish pan ko. Tingnan nyo. Oh. Palagay ko sa 10 buwan na hindi na sikaso to. Yun. Wala siguro natira na crayfish. So, tinanggalan ko na mga hides. Yan o, tinanggal ko na. So far, wala pa naman akong nakita dahil kanina medyo pagtanggal ko, wala akong nakitang mga crayfish. So ngayon, uy, ito meron. May isa oh. May isang crayfish oh, yan. Isang palaka. Ito, isang crayfish. Dito. So, kapal na ng dumi. Hindi ko alam kung mayroon pang natitirang na ibang crayfish na kwan dito. So, ang gagawin ko ngayon ay magdi-drain lang ako. Yan. Magdi-drain ako konti. Hindi ko muna ito lilisan ng todo. So, ang kwan ko lang, dagdagan ko ng tubig. Parang papalitan. I-condition ko ulit yung tubig niya. So, yan, parang panibago. Dito. Uy, yun. May isa. Gulat pa ako. May lalaking crayfish, oh. Yun, oh. Gulat pa ako. May isang may natira pa. Ay, puta na palaka ay. <laughs> Palaka, di ko mahuli. Kinakain na palaka yun eh. So, yan. Hindi ko ito lang muna. Ah, yun oh. May isang crayfish na isa oh. Yung lalaki. Nakasurvive. So, dalawa. May ito pa oh.
So, uy, yun oh, yan. May dalawa akong crayfish na tira, babae, lalaki. So, maganda, maganda. Mapaparami natin ulit to kung ano. So ngayon, di muna natin. Yun oh, dalawa. Dalawang crayfish. Tsaka isang palaka. So, yan lang muna. Update ko lang sa sunod ulit.